Ayan ang gawa ng dalawa, nagbabalat ng langka. Sobra pong lamig dito. Parang Baguio. Video pa kayo ah.
Lambot ang kamay ko tuloy. Sino ba expert?
Ang ganda ng kalsada.
Ang lugi naman tayo doon. Ano
Hello, niyog.
Maganda pala doon pag nakamotor ka.
Hmm.
Mas the best. Hindi, ay hindi nabibig. Muli nagbabalik. Mm. Andito kami sa, saan ang lugar to? Andito, andito kami sa Ate Ne, Ate Wing, saan to?
Hi guys! Santa Maria!
Santa Maria, sa may bundukan kami, sa mga bato, bato, bato. Ayan. Yan.
Switzerland ito ba? Switzerland? Switzerland.
Nandito kami pala sa Switzerland. <laughs> Ano? Ano?
Oh my God.
Oh. Yan. Naglalangoy-langoy kami. Panoorin ito sa aming YouTube channel. Pumunta kayo rito guys. Maganda rito. Hindi na kayo lugi. Wala pang bayad. Mm. Free as you can. Oh.
Muna, wait.
<laughs> Wait muna, wait. Hello guys.
Go!
Shout out.
Ay! Ano yan? Hindi, hindi kami handa.
Talagang babaw nga lang eh. Doon, doon nga lang doon mamaya. Tayo.
Lo!
Oo.
Na.
Maganda dyan, walang daan, wala nang bato.
<laughs>
Binibay natin.
Dive ka na!
Dive na, kuya!
Te!
Tingnan mo si Kuya!
Lalim? Babaw lang.
Malalim dito ka, oh. Ay, po. Ang malaki na.
Organic to eh.
Pakita yung ano.
Ano yung mata niya? Ay, wala na magkakalawan.
At least, pag naliligo na si Tita, hindi na sa ano, tanggal na yung ito. Tanggal, tanggal na namin yung limag. Saka lalo malalamig yung pag hindi mo basa eh.
Ano ito, Weng? Kerry? <laughs>
Ang gandang vlog yan. Woo! Ano masasabi?
Baka makaka one million views ako dito.
Ang daming, tingnan mo to! Ang daming nagtatabo, oh. Ito po, nagtatabo dito.
Saan ka nakapunta ng ilog? Nagtatabo ka.
Nagtatabo na tiknik.
Oh.
Oh, hello, pa-shout out, shout out, madam.
Shout out, Ate Ning. Sa mga bato-bato, lalo na ilog ang aming dinadaanan. So, ayun.
Nagbabawal na tiknik namin. Sarap.
So, ito yung hinahanap namin. Magpapasunburn kami! So, camping kami. Tapos na kami kumain. Tapos kumain, ayan. Dito ako sa may taas, taas, taas. Tapos, Halika. Every shalalala.
Oh, kami ay uuwi na. Aalis na kami. Hmm. Yung kasama ko. Kaibigan ako doon. Ay. Kami ay nag-enjoy. Kaya kami ay uuwi na. Hiningal. Grabe. Grabing bundok. Ano?
Mga video!
Nilagay mo dito?
Hi!
Hi, vlog.
Hi, Pans!
Babalik ulit kami rito. Hi!
Hi, Pans.
Hello!
Si Alvin nakapuso, oh. <laughs> Ano yan, Ben?
Pag-ibig.
Ah!
Ang ibig yan?
<laughs> Pag-ibig.
Hindi naman puso, siopaw naman yung kamay mo.
Pag-ibig.
Ay, uuwi na.
Yan na yan, isabi lang dyan.
Diyos ko, Maria Jose. Oh, ito na, ito na. Dali na, dali rin.
Ayaw mo kumain kanina eh.
Dali. Ayan, ayan.
Kay Mama Mary. Ganda oh, liwanag.
Hindi pa yata tapos yan yung simbahan.
Ay, ba't may cemetery pala dyan?
Siguro dito ang daanan.
Ano yan?
Station
Ay, oo. <laughs> Ano ba? Nagbibideo yan? So, ayun.
Go, go, go!
Go. Lipas ng ilang oras. Ay, napagod kami. At yun na nga, hindi na ako nakapag-video gawa ng nahilo na ako, napagod ako, nakatulog ako sa biyahe. So, ito. Resulta ko, guys. Ayan. So, good night.